Yes, uh, magandang uh, tanghali mga minamahal ko mga taga-subaybay. Uh, dito na naman ako sa pagdadala ko ng karton sa junk shop. Araw ng uh, Huwebes, September twenty-six, two thousand twenty-four. So, araw na ito, magdala ako at magsulong ako ng uh, mga karton sa junk shop. At uh, ito yung mga karton na dadalhin ko sa junk shop ngayong araw na ito. Hindi ko na istakin ito kasi nga baka abutan pa ng ulan. Siyempre, mababasa. Magbibilad na naman ako ng mga karton sa araw. So, maraming trabaho. Uh, maraming trabaho pagka nabasa ang karton kasi bibilad mo pa yan sa araw para matuyo. So, dinala ko na uh, sa junk shop ngayong araw na ito ng Huwebes. At uh, uh, malapit na ako, ah, walking distance na lang at uh, makakarating na ako doon sa site, doon sa junk shop na dadalhan ko, doon sa suki ko. Para yung maliit na puhunan ay umiikot kasi kailangan gumagalaw. At uh, dahil sa mahal ng bilihin ay <laughs> minsan uh, nababawasan pa rin yung kaunting puhunan sa mahal ng bilihin ngayon. Kaya napaka ang isang libong piso ay parang isang daang piso na lang ngayon sa panahon ngayon. Hindi katulad noon, ang isang daang piso, napakaraming mabibili pa noon. Ngayon, ang isang daang piso mo, halos dalawang kilong bigas lang, wala na. Hindi ka na makabili ng iba pang mga bibilhin mo. Samantalang noon, ang isang daang piso, marami nang mabibili. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.